Guys, alam nyo ba na ngayong araw mag-i-start na ako maglipat ng bagong palahi. So yung gagamitin ko is hindi na si Malagandang, ayun si Malagandang, kundi si Miss U na. Si Miss Universe. Isa siyang golden sweater. Yan siya. Mapapansin nyo, mayroon siyang marking sa ilong. Yes. So, bala mangyayari niyan, mayroon akong white kelso, tapos ang akin naman susunod na papalahiin is ang golden sweater kasama kay Macho Guapito na isang naked neck chicken or yung cobra. Pero bago ang lahat, magpapakain muna ako sa kanila. Pagkatapos, lilinisin ko na yung lugar nila kasi ililipat ko siya doon sa mismong bahay na, doon sa kabila. Sa ngayon, magpapakain muna ako. Magpakabusog ka. Yan. Tapos tubig. Init. Init pa naman masyado. Pagkatapos, ang paglili-, ililipat ko lang si Miss U doon sa kabila. Tapos, yung kab-, yung isang inahin naman yung nandun, yan ang magiging ililipat dito. Kumbaga, exchange. Uy, Otto, nandun yung pagkain. Sunod ka lang sunod ay. Grabe yung ano, asan na kayo? Grabe yung init ng tubig. Maligamgam na yung, sobrang init, maligamgam na yung tubig nila sa kanilang inuman. Kawawa naman. Makain na, inom na. Yung bago mong water. Puntahan natin si Macho Guapito. Nandito na tayo sa lugar ni Macho Guapito, na kung saan nandito na rin yung kanilang pen na gagamitin. Pero syempre, lilinisin at ililipat din natin yung kanilang pen para naman mas comfy sila. At saka, eto, pagpasensya nyo na talaga kasi wala akong magagawa. Ganyan talaga. <laughs> Hindi, naglulugon, naglulugon tuloy. Nagsisilaglagan pa rin talaga yung mga dahon ng mahogany. Alam nyo naman dito sa aming bakuran, maraming mahogany. So, Merong malinis na part, merong hindi malinis. Kasi depende kung nasaan yung puno na may mga mahogany na nagsisilaglagan ng dahon. So this time, lilinisin na natin. Tapos kukunin natin si Miss U once na prepared na ito para hindi naman siya ma-stress sa kanyang lilipatan. So, chop chop! It's time to make lipat. Kailangan lang linisin to. Marami lang talaga mga dahon-dahon dito kasi dito namin nilalagay yung mga winalis. Kasi, ano to, advance na kami mag-isip para pag magbaha, meron ng ano dito, maaapakan. Excuse me, Judge, pastilan duloy, Judge. Tapos mayroon lang support na nilagay dito. Alam niyo naman pag ano, di ba, pag, bar, pag backyard ka lang, kung ano yung nandun na mga materyales, yun lang muna. Pero eventually, as time goes by, magkakaroon din naman tayo ng mga ano, mga bagong trapal. <laughs> Trapal pa rin, bago nga lang. Pero syempre, dahil sa inyong support, magiging okay rin ang aking backyard facility. So, manood lang kayo, mag-subscribe lang kayo kasi eventually, itong aking backyard ay magiging good backyard. O, di ba? Sa ngayon, magtiyaga-tiyaga muna sa mga recyclable, which is good naman. Kasi instead na masusunog or matatapon to, napapakinabangan pa. Konti pa. Ang bango nito, parang tsaa. Tapos, ayusin ko lang ng konti. Bahala na yung inahin dito mamaya mag-ayos paglipat niya. Pero eventually, yan na yung itsura niya. So, kukunin ko na yung takip. Tapos kukunin ko na silang bagong mag-pair. Kailangan mas paano malagpagpag to. Mga ano to yung mga bunga dyan. Tapos naiikot ng mga, ng mga ibon. Okay. Siyempre yung alikabok. May libreng alikabok. Tapos, dadalhin ko na dun sa loob. Parang kumukulog lang ah. Okay. Okay, so alright. Okay, good. Next step, kunin na yung mag-asawa. Ay!
May biglayat <laughs> Ayaw niya. Yes, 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 Macho Guapito. Sa mga nakapanood ng mga dati kong video, manok ko na siya dati pa. So, sa kanya sanay ako. Sa kanya sanay ako. Maski gaano pa kalaki katulad ni Hawk, sanay ako. Hindi lang ako talaga sanay sa mga Texas. Katulad ni Sky, nagugulat pa ako pag pumipitik. Kay Janus, nagugulat pa rin ako pag pumipitik. Lalong-lalo na, nagugulat ako pag pumipitik yung manok ng barangay doon na si Rudy. Ay nako, hindi <laughs> talaga masasanay doon. Kunin na natin si Miss U. Let's go. So guys, eto na si Miss Universe. Isa siyang golden sweater. Yun ang ating partner kay Macho Guapito na isang naked neck chicken. Eto na guys, si Miss U. Golden sweater. Peacombed, ayan. Double nose yung kanyang marking. Tapos yellow leg. Ayan. Tapos dahil ito ay bigay ni Barangay Donna, mayroon na siyang tag Barangay Donna number six. Na ipapartner na natin doon. Kaya punta na tayo sa kabila. Let's go. Nandito na tayo sa baluarte ni Macho Guapito. So, kung ano yung kanyang pag-welcome sa kanya, masusubukan natin, makikita natin ngayon. Okay. Excuse me po. Ay, nako. Excuse me, excuse me. Ayun na. Surprise! Miss you, ito ang magiging bagong bahay mo. Yun yung pugad mo, pakiayos na lang kasi saktong nilagyan ko lang yun ng are. Tapos ayusin yung bahay nyo. Okay? Mag-enjoy kayo sa inyong oras at magpakarami kayo. Ayun na siya si Miss You. Nakikita niyo ba? Nag pinuntahan niya na yung pugad, tapos naman na-surprise siya kasi masyadong active si <laughs> Macho Guapito. Well, ito ang kanilang magiging bahay hanggang sa mangitlog at saka sana, hopefully, dumami yung kanilang itlog. Well, yung kanilang, yung kanilang excitement, yung excitement ni Macho Guapito, hindi mo talaga matatawaran. So, yan guys, si Macho Guapito, si Miss U, at ako si Aling Mimay. Yun ang aking bagong palahi, isang cobra at saka isang golden sweater. Bye-bye!